Magbibilang ako ng ten seconds para mag-like and subscribe kayo.
One, two, three,
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
seven, nine, ten. O, nakasubscribe ka na ba?
So, nakasubscribe ka na ba, guys? Lala.
Dali na. Oh, may ano, may hagdan. Halika na.
Kukuha ko pa niya yung buong katawan mo eh.
Kuhanan mo ako.
Kuha ko na ikaw. Sige lang, lakad ka lang. Diyan?
Na. Dito na, tayo pauwi na tayo. Pupunta na tayo doon sa, sa ano nila. Ayan si Tatso. Mayan! Saan ka galing? Saan ka galing? Matulog na kasi apa, kakaikot sa amin eh. Ano? Ika na. Tama na yan.
Dali lang. Lakad ka lang. Kinukuha ko na yung buong katawan mo eh.
Ayan guys, ang daming nag-field trip dito. Ayan na, ang daming nag-field trip oh.
Ito guys ah.
Doble nung ano.
Ah, ang dami. Paano nag...
Ayan na sila ano ate. Ayan na sila ate.
J L A!
Baka mag-ano ka na dito. Asa na naman yung dalawa? Tanggal ka na naman ng sapatos.
Um, ako na magsasapatos.
Asa na naman yung dalawa?
Punta tayo playground.
Kala ko lang ikaw yung nandun.
Okay na, nasa na naman si Pia?
Andun.
Asa na sila?
Kumain kami taho. Kumain kami ni Lola taho.
Okay na yan. Okay na. Ayun, ang daming tao.
Maya!
Field trip pa rin.
Ayun guys, sa uh, field trip.
Ayan pa, po trip!
Yan.
Po trip!
Ah, dami.
Po trip!
Astig kayo sa food trip namin.
Oh, sige po kayo. Oh. Ang dami!
Oh, like, comment. Like, comment.
Anak po namin yan.
Lo, <laughs> Like, com
<laughs> Like, comment, subscribe.
like, comment kayo dito. Ang dami na, no? Mag-subscribe na kayo dyan.
Ay, no, may ano pa number si no?
Tignan mo, ang dami na, no? Balik-balik pa dyan, no? May number tatlo pa dun, no? Number tatlo.
Oo nga, ay no.
So, hindi na makita kasi ano, layo na. Wala, comment kayo. Nagbilang na kami ng ano, one to ten, ha? Mag-like, comment kayo. Click na po kayo sa bio, ha?
Ay, wala, ano. Sige, panalo ko.
Ayan, yan.
Tignan niyo ako. I-ah, sumli na ba? Hey.
Like, comment, click notification the bio. Ayan. Ang tawag dito sa world na to ay circle. Pumunta kami ni Lola sa circle. Pumunta kami sa circle. Wait lang, Maya! Wait lang! Sabi ko na like and subscribe eh! Mag-like and subscribe and click the notification the bio. Yan yung mga playground. Ito na naman touch ko na masungit. Ayaw magpagamit ng supon.
Akin na.
Bye-bye guys! Like and subscribe and click the notification the bio. Hi!
The bio.
Mag-like and subscribe. Mag-like, subscribe kayo ah!
Bye-bye.
Yeah,
Bye! Like and subscribe and click the notification bell sa ibaba and comment down below.
Magbibilang ako. Magbibilang ako ng count to one.
Yari, huwag mong guluhin kapatid mo.
Ten!
Ay, naku, matagal pa yan.